Sa videong ito, kilalanin natin ang Vivamax model na si Gina Lima na natagpuang wala ng buhay sa kondo. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa kanya? May kinalaman nga ba ang kanyang dating kasintahan na si Cezar Ronquillo? Tapusin ang video hanggang sa huli at sabay nating alamin ang detalye. Pero bago ang lahat, sino nga ba si Gina Lima? Saan siya nagmula? At ano ang buhay na tinatahak niya bago humantong sa malungkot na trahedya? Si Gina Lima ay isinilang noong January 27, 2002 sa Bayugan, Agusan del Norte. Siya ay 23 anyos nang pumanaw. Bunso si Gina sa kanilang apat na magkakapatid, dalawang ate at isang kuya, at kilala siyang sobrang malapit sa kanyang pamilya. Siya ay nag-aral sa San Jose High School sa Mauban, Quezon at may isang throwback photo na ipinost ang kanyang ate. Nagka-majorette si Gina at masayang sumali sa 23rd Foundation Day ng kanilang paaralan. Base sa kanyang Facebook profile, nagpatuloy siya ng pag-aaral sa STI College sa Santa Mesa. Bagamat hindi na inilantad kung anong kursong kinukuha niya. Pag-alis niya sa Agusan, unti-unti siyang nanirahan sa Quezon City, kung saan nagsimula nang mabuo ang kanyang pangarap na maging modelo at artista dahil may mukha rin naman at sexing-sexy. Bagamat kilala siya sa online bilang isang Vivamax model, ang tanging credited film niya ay ang My Fairy Tale Love Story na pinagbidahan nina Elmo Magalona at Janella Salvador, isang pelikulang gawa ng Regal Entertainment at hindi ang Vivamax. Gayunpaman, kasama siya sa isang shoot ni photographer Jay Bernardo itong March 29, 2025 na pinamagatang The Model Life Open Shoot, Vivamax Edition in Antipolo, na nagpapakitang bahagi nga siya ng ilang Vivamax related events at campaigns. Bukod pa rito, makikita sa kanyang Instagram ang iba't ibang professional photoshoots, pati na rin ang ilang promotional materials para sa herbal capsule brand na Drive Max na lalong nagpatibay sa kanyang presensya bilang isang rising model online. Si Gina Lima ay natagpuang walang buhay sa condo unit ng kanyang kasintahan noong November 17, 2025. Ayon sa ulat ng mga investigador ng SOCO, posibleng drug overdose ang ikinamatay ng dalaga dahil sa mga na-recover na iba't ibang capsules at tabletas, tatlong glass tubes na may bahid na yellowish liquid at maliit na grinder na may bahid naman ng marijuana. Galing sa isang party si Lima at ang kanyang ex na si Ivan Cesar Ronquillo bago umuwi. Linggo ng gabi nang mapansin ni Ronquillo na hindi na gumagalaw si Lima kaya nagpasya itong dalhin sa Quezon City General Hospital kung saan idineklara itong dead on arrival bunsod ng cardiorespiratory distress. Nabatid na dating magkarelasyon sina Lima at Ronquillo, 3 years na silang hiwalay ngunit nagkikita pa rin. Inulan naman ng komento ang post ng pagkamatay ni Lima kung saan nagbigay ng simpatya sa kanya at galit kay Ronquillo. Ayon sa post ng ilang kaibigan ng biktima, madalas umanong makitaan ng mga pasa ang biktima. Ilan din sa mga komento na posibleng namatay sa bugbog ang biktima. Pero una nang sinabi ni CIDU Chief Police Lieutenant Colonel Edison Ouano, na lumabas sa inisyal na investigasyon na walang nakita mga pasa ng pambubugbog sa katawan ng biktima. Isinailalim na rin nila sa autopsy ang bangkay upang matukoy ang sanhi ng pagkamatay ng dalaga. Para sa inyong komento, i-comment yan sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na sa ating channel. Maraming salamat po.